Hello, mega love shoutout mga lalabs, mga bayots. Good morning, good morning. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa mga kapwa ko po Dabawenyo sa Davao Region. Maayong hapon sa inyong tanan. Sa mga kapwa ko din po OFW sa around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang araw po. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So yung topic po natin ngayon mga lalabs, mga bayots, ito na. Di ba, pinagyabang ni Pangulong Bongbong Marcos nung SONA niya nung Lunes na mayroon na siyang natapos na 5,500 flood controls, tapos pinacheck siya ni Bagyong Carina na hindi pa nga naglandfall yung bagyo sa Pilipinas. No? Habagat lang yun, ulan. Kasi doon si Carina dumiretso sa Taiwan, doon siya nananalasa. Pero dumaan nga lang sa Pilipinas, sangkaterba pang pinsala ang dinala ni Carina. Ngayon, ados ko po, ito na, ngayon. Binaha na nga tayo, may rason na naman si Pangulong Bongbong Marcos, uutang daw sa World Bank ng $500 million. <laughs> Utang is the key. Palakpakan. At nung tinanong siya pagdating sa flood control, sinira daw ng barko. Ano 5,500, ano ba ito? Flood controls ang meron. So kung isang barko lang yung sumira, kaya daw nagkaroon ng pagbaha, eh may 4,499 pang natira, di po ba? Ay, may 5,499 pang natirang flood control. Ayan na rin. Ito, pakinggan po natin si PBBM sa kanyang wala sa wisyo na sagot sa interview. Nakakalungkot na may pangulo talaga tayong wala sa katinuan.
Manila will be put under a state of calamity. And this is because talaga hindi maganda ang flooding dito, ang nangyari dito sa Metro Manila.
Umingiwi talaga, no?
Especially in the traditional low-lying areas like Navotas, like in Malabon, like in these are all these places that mababa talaga sa dagat yan, kaya lagi nababaha.
Mga ganun talaga, no?
Nasira pa yung flood control natin dahil binangga ng barko.
Yun.
Kaya halos lahat ng bayan ay nakalubog sa tubig. So well, led by our DILG
So yung barko, yung dahilan kung bakit may baha at lubog sa baha ngayon ang buong Metro Manila.
Yung talaga maano, no, si PBBM, tingnan mo, oh, kahit hindi nagsasalita, talagang ngumingiwi siya. Si PRRD ba, 74 or 75 na yung edad, pero hindi naman ganito kagaya ni Pangulong Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos, 60 plus pa lang to eh. Pero anyari, bakit talagang gumagano, nadidismantle na talaga yung kanyang bunganga sa kaka. Ito yung epekto ng sa kaka. <sighs> Yung ganyan, no? So, baha, yung barko ang dahilan kung bakit bumaha yung buong Metro Manila.
Secretary, together with the Mayor Zamora, who siyang namumuno ng
Metro Manila Council.
Ayan. So, malinaw ha. Baha. Rason ng baha.
Regional 21 North Central Luzon. Nandito po tayo.
Grabing ulan. At sa ayon pa sa balita, no, ng ABS-CBN at magkakaroon pa rin kahit parang wala na si Carina, lumabas na ng Pilipinas, pero dadala pa rin ng matinding pag-ulan. So malinaw po mga lalabs, mga bayots, na hindi si Carina ang rason kung bakit bumaha <laughs> sa Metro, kundi barko o sinira. Ngayon, dito tayo sa uutang si PBBM. <laughs> Utang is the key. So ayon dito sa balita ng GMA News 10 hours ago, the Philippine government through the Department of Finance is ready to tap a $500 million dollars worth of standby credit line extended by the World Bank to support the country's disaster relief and rehabilitation effort amid the devastation caused by Super Typhoon Carina or yung tawag dito habagat. So uutang daw si PBBM na naman. Kung tutuusin, hindi naman kailangan uutang ng Pilipinas. Dahil andito pa tayo sa, di ba, 5.6.2 or 5.7 trillion yung budget nung itong taon na to, 2024. So, unang bagyo pa lang ito sa taon na to. At ilan ang magkano ang unprogram ni Pangulong Bongbong Marcos? Mahigit po, saan na ba yun?
Meron po si Pangulong Bongbong Marcos, na yun nga ang laging kinakanta po, no? Sinisigaw ni Atty. Vic Rodriguez na pork barrel or unprogrammed ni Pangulong Bongbong Marcos na around nag 800 billion daw yun eh. Pero nakalagay dito is total new appropriation sa taon na to dahil tumaas siya ng 450 billion is umabot po siya, mga lalabs, mga vayots, ng 731 billion 448 million 566 thousand. So bakit uutang ang administrasyon ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos sa World Bank ng 500 million US dollars kung meron din naman pala tayong 731 billion is more than enough to help, no, doon sa mga kababayan, lahat na sa mga hindi lang sa infrastructure, marami ding ano to, tawag dito, yung sa mga magsasaka, etc. Kasya po to, eh kung kulangin, saka pa manghiram. Pero yung sa ngayon pa lang, eh, <laughs> iniisip na kaagad, hindi yung tulong, kundi utang. Ito talaga, no? At ito pa ha, nang dahil sa bagyong Carina na yan, na hindi naman naglandfall, nagdala ng matinding pag-ulan, pagbaha lahat, asahan ninyo bukas makalawa, mas doble, triple po ang presyo ng bilihin gaya ng gulay, karne, isda, prutas, at bigas. Lahat ng presyo ng bilihin, pagkain sa hapag, asahan ninyo. Yung tawag dito, kamatis na yan na 180 to 200, baka 250 na yan. Yung luya, baka 550 na ang kilo. Ma-world record na naman yan, breaking. <laughs> Wala eh. Ganun talaga. <laughs> At ito pa, ay, Diyos ko, kawawa. Ang daming stranded sa airport. So ito, bumabawi si Junior doon sa, <clears throat> napahiya kasi siya, no, doon sa kanyang 5,500 flood control. So ngayon, dahil bumaha, o ayan, bumawi si Junior, sumakay, Marcos sumakay sa truck, bumisita sa mga nasalanta sa Valenzuela. Ayan, oh. Ayan, si BBM, <laughs> sumakay. Paputo oh, para sabihin may nagawa ang presidente. <laughs> Ganun kabait si presidente. <laughs> <laughs> Yan o siya. Masyadong maliwanag kasi, so basahin na lang natin, no? Sakay ng isang truck, balita ito ng Philippine Star. Binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga nasalanta ng Super Typhoon Carina, Philippines sa Valenzuela City ngayong Huwebes, July 25. Matatandang isinailalim ang buong Metro Manila sa state of calamity. O, ito. Sana yung mga putang ina na mga natuwa nung nangyaring pagbaha sa China. Nasabi ninyong deserve nila dahil tawag dito, nang agaw sila ng isla. O ngayon, magpakalunod kayo dyan sa baha na tayo na Pilipinas naman yung binaha ngayon. So sasabihin naman ng China ngayon, deserve din ng Pilipinas na bahain kayo dyan dahil inagaw din ninyo yung dagat dyan sa South China Sea. Mga buwisit, no? Ngayon kayo tumawa na yung Pilipinas din, binalikan ng kalamidad, no? Dahil, yun, tinawanan ninyo ang China kung anong nangyari sa kanila. O tawa din kayo ngayon na bumalik sa inyo. Pinaramdam din sa inyo ng kalikasan kung ano yung ginawa ninyong kasiyahan na tuwa kayo nung nagkaroon ng dilubyo ang China. Mga putang inang yun. Ito mga Marcos talaga na mga tanga, no? Na mga potragis na mga walang kwentang supporters. Ito pa yung, o masaya kayo ngayon. Marami for sure na mga Marcos loyalista, Talyanista ang apektado ngayon sa baha at magsaya kayo na naambunan kayo ng 5,500 na flood control si Bongbong Marcos na andun na kayo sa ibabaw ng inyong bubong ngayon nakatayo or lumalangoy kayo dyan, mga Talyanistang tanso. Lumalangoy kayo dyan sa baha na puno ng basura, may mga tae, ihi, etc. Namnamin ninyo yung pinagyabang ng inyong pinakamagaling na presidente sa kanyang 5,500 flood control. O ito pa, nasaan ang EDCA site na binigyan ni Pangulong Bongbong Marcos, yung American government, ng dagdag EDCA sites para daw din yon sa disaster. O nasaan yung mga Amerikano? Ba't walang tumulong dyan nagpang-rescue sa mga Pilipino na nasalanta ng baha? O ito pa, dahil sa sobrang corruption, ito sa Silang Cavite, no? Sandali lang. Kasi masyadong masilaw.
Ito, sa Silang Cavite, na yung, ano bang tawag dito, bagong gawa, bago lang pala itong gawa itong river slope protection sa isang ilog sa Tubuan 3 Silang Cavite na dapat sana ay magsisilbing protection sa tuwing may malakas na ulan, gumuho. <laughs> Substandard, sobrang korupsyon dito ng DPWH, ng congressman kung sino man, dagdagan pa ng mga local officials dyan, corrupt. Ano, yung project, wala sa DPWH, bawas-bawasan, nagiging 10 to 20% na lang. Yung resulta talaga, guho. Ganito. O daw, gumuho. O, 60 pamilya apektado, posibleng hindi maayos ang pagkakagawa o kaya tinipid. Correct! Hindi lang hindi maayos pagkakagawa o kaya tinipid. O, ayan, o. Ayan. Yung para din yung ginawa nila ni Congressman Zaldy Co doon sa Cordillera nila ni Eric Yap na kinasuhan sila, 50 billion yun, ganito. Gumuho din. Ayan. Bagong gawa yan ha, under Marcos Jr. Administration. Ito yung river slope. Sa sobrang corrupt ng administrasyon ni Bongbong Marcos. So ito pa, yung airport, grabe, local and international flights. Ayan, nagkandaletse. Oh, yun oh. Kawawa nga ito. Nahiga na lang sa sahig yung mga pasahero na hindi makaalis dahil nga binaha din, no, nilunop din yung airport. Yeah. Ito pa, dagdag din, wala talagang mangyayari sa Pilipinas ngayon. Ito, oh, may isa na namang Philippine flag motor tanker na loaded daw ng 1.5 million liters or 1.4 metric tons of industrial fuel oil. Ito, lumubog. So, sira na naman ang dagat, hindi na naman makain ang mga isda. Bakit kasi hinayaan maglayag ng ano ba yung sa mga pangdagat na yan? Eh, bakit hinayaan maglayag yung ganito na mayroon naman bagyo? Ito talagang hindi mo maintindihan talaga yung mga mentality ng mga Pilipino, ng mga kababayan na natin, na nasa gobyerno nagtatrabaho. Siguro malaki yung itinip dito, diyan sa Marina na tinatawag. Eh, kaya kahit may bagyo, malakas ang hangin, maalon, pinaglayag. Oh, ito ngayon. So sira. Sabi dito ng Manila Bulletin 5 minutes ago, Philippine flag motor tanker loaded. Ito yun na nga yung 5 point, 1 point metric tons, no, na lulan nito yung industrial fuel, oil, eh, yun. Capsized and eventually sank off sa Limay, Batangas. Kanina lang dyan sa Pilipinas. Oh, ito pala. Oh, Philippine Coast Guard pala ang may ano dito. Kokak, di ba ikaw yung Vice Admiral dito? Nasaan yung ating First Leading Vice Admiral Liza Kokak Araneta Marcos? At hindi nakita na nagre-rescue dyan sa mga taong apektado ng pagbaha. Trabaho nila niyan eh, Philippine Coast Guard. So sabi pa dito, the Philippine Coast Guard identified the vessel of interest of MT Tierra Nova, which capsized and eventually submerged 3.6 nautical miles east of Lamao Point around 1:10 a.m. So, nung alauna ng madaling araw. So, wala na naman. Mangingitim naman gagaya doon sa Mindoro, di ba? At walang action doon ang ating presidente. Inabot yun ng ilang buwan. Wala talaga. Pumunta lang siya doon after 2-3 months, namigay ng bangka. Yun lang. Walang tulong. Nagyabang pa. Nanatuwa pa si A.G. Falcon doon. Eh, di ba siya yung gobernador yata doon. So, ano namang mangyayari sa mga mangingisda dyan sa Lamao, Batangas? Hindi na naman. O siyempre kakalat yung oil na yan. Ikaw ba na may 1.4 tonelada na fuel oil doon? Ang ano na naman yun, kakalat sa karagatan. Maapektuhan na naman yung mangingisda dyan. Paano na naman ang kanilang mga hanap buhay? Ay, Diyos ko.